Lutuin lang muna ito hanggang sa mag-translucent. Ginger at garlic. At ang ating kamatis. So, pisa-pisa lang natin para madali itong uh, maluto. Ilalagay na rin natin yung ating malaki na sardinas. Ay, laki. Dami. <laughs> four hundred twenty-five grams. Kalahating lata ng tubig. Konti lang. At na ating paminta. So ito guys, kahit konting luto na lang kasi luto na naman yung ating sardinas. At this time, ay pwede na tayong maglagay ng ating itlog. So, scramble niyo, pero ako kasi gusto ko direkta na. Tapos tsaka ko na lang siya hahaluin. Ayoko nag-overcook yung aking itlog, kaya this time, after one minute, ay papatayin ko na yung ating apoy. Grabe, ang laman ng sardinas. Mmm! Pasok ko yung luya. Ang patanggal ng lansa. Mmm! Last. Mm.